Hoy! Gumising ka na, tanghali na. Bumangon ka na at magkape. Titingin pa. Oh. Huwag ka nang umupo dyan. Ligpitin mo na yung hinigaan mo para makapagkape ka na. Oh. Mag-init ka na pagkatapos, ha? Oh. Umupo-upo ka pa. Magkape ka na. Yan, saan ka na nakakita na tanghali na, nagkakape? Akala mo palibasa wala kang pasok ngayon. Oh, check mo nga muna yung mga ano, mga latest dyan sa cellphone habang nagkakape ka. Yan, tingnan mo. Kung marami na tayong viewers. Wala ka na naman ginagawa. Alalahanin mo, may pasok ka na kinabukasan. Oh. Tingnan mo, wala. Ay, siya, handa, mababa pa yung ating views. Oh. Mag-isip ka nga kung paano ka kakita ng pera. Humingi ka muna sa langit. Humingi ka ng himala. Oh. Pahubad-hubad ka pa. Akala mo hindi malamig. Oh. Eh, sabi ko na nga mag-ano ka na, mag-isip ka ng gagawin mo, nakipaglaro ka pa sa pusa. Ang dami pang langaw. Dahil madami ang langaw, ang dumi. Yan, maglinis ka. Very good. Oh. Bilisan mo at baka abutan ka pa dyan ng mga ano. Abutan ka pa dyan ng mga tao dyan. Oh. Magluluto sila dyan. Ay, sabi ko na sa iyo eh. Ayan tuloy si ano, si Boy at si Wilbon, naabutan ka. Bilisan mo na at may gagawin ka pa doon. Iinit mo na yung ulam. Paisi-isi ka pa. Oh, tamo si Boyet, nagluto na ng ano, ng pusit. Oh. Di ba? Ganyan talaga. Laig ng maaga masipag. At may initin mo na yon. Labas mo na yung initan. Lagay mo na yung mga manok. Sausawan na lang ang kulang dyan. Madami yan. Punuin mo. Kasi ang dami nating ano, ang dami nating bisita mamaya.
Dami ako na. Prito na lang. Prito, no?
Nakakahiya naman sa may mga ano, sa mga nagtatrabaho.
Tapos si Baktan ka na to, no?
Oh. Yan na nga lang yung assignment mo.
Dami.
Hindi mo pa magawa. Yan. Tapos tanghali ka na gumising. Anak ng teteng, oh. Punuin mo pa.
Prito to, hindi to ano,
Oh.
Ha?
Tama yan.
Hindi naman ano yan. Yung sakto lang na ano.
Sa susunod kasi, agahan mo ng gising.
Hindi na makakain lahat.
Mamaya, maglalaba ka pa. Maglalaba ka pa ng damit mo.
Ito lang.
Oh. Ayan na. Tingnan mo na mabuti. Eh, ano, baka madumi. Alam mo naman, naglaba dyan yung ibang lahi. Oh. Hindi, eh, di mo pa binanlawan. Sabi ko ng banlawan mo eh. Tapos, i-ano mo, kasi yung machine na yan, luma na yan. Check mo na mabuti pagkatapos mong pagkalagay mo ng sabon. Hindi yan na ano kasi, hindi na natigil yan. Dahil nung nakaraan, nilagyan yan ng labahan ng ibang lahi. Check mo muna mabuti. Oh. Tingnan mo sa baba kasi. Check mo, natigil yan. Anak ng tela. Ayun, oh, tama yung gagawin mo. Tingnan mo, ha. Mamaya, iwanan mo na yan. Oh, ayos na yan. Siguraduhin mo lang na okay na yan, na umiikot na siya. Dahil nahinto yan eh. Oh. Okay na? O siya. Okay na. Alis na.